Hello eighteens, another update with Ken Suson or Philip. Kahit binabash si Philip ngayon, binabash siya dahil marami siyang mga solo project, solo commitment, patuloy pa rin ang kanyang uh, pag-usad sa mga solo project niya tulad na lamang itong uh, Intel sa January thirteen next year sa M O A. Isa siyang performer, first day yan. First performer day one si Ken Suson or Philip sa isang uh, gaming platform na Intel ngayong January thirteen next year, twenty twenty-four. At ito pa, this month naman sa December twenty-three, twenty twenty-three, of course, malapit na ang Pasko, mag-perform din si Ken Suson or Philip kasama ang ibang kapamilya artist like uh, Chi Filomeno, Francine Diaz at marami pang iba. Again, congratulations Ken or Philip, December twenty-three this year sa Dubai at January thirteen next year, Intel sa M O A Arena sa Pilipinas.